Sarap.
Sige, sige na.
<laughs>
Ando sa loob, nagpapakain ng ano, baboy.
Nagbubuko po tayo. Buko mukbang.
Ay, walang laman.
Sipon.
Sayang.
Sipon.
Walang laman. Gusto mo ba? Ay, nakasa. Walang laman. Ay, ito pa. Ay.
Ano ba yun? Ito, ba natin ko yan? Ano dalhin natin sa ano? Doon sa bahay?
Hindi na mati. Gusto mo ng buko juice?
Ako yun, ayoko yung mga
Ha? Buko nga ito, buko juice.
Ah, sige na, inom na. Bigyan mo na.
Buko juice, sige na.
Ayoko yung mga yan.
Oo nga.
<laughs>
Buko juice.
Saan pa? Mangunguha pa kayo? Hindi na. Ayan po ang ating almusal.
Buko juice.
<laughs> Buko nut. Anong gagawin mo dyan sa maliliit na yan?
Mabukas ka pa? Ha?
Anong gagawin mo dyan sa maliliit? Sayang naman.
Dadalhin sa bahay.
Kunin mo yung juice.
Nako.
Uwi na, uwi na tayo.
Dilig ako dyan ay. Tapos pa yung pagdidilig, makampak ng baboy.
Uuwi na tayo. Nakapagbuko na tayo. Uwi na.
Uy, yan ah.
Halika na, halika na, halika na, halika na. <laughs> May fog. <laughs> Bakit may fog? <laughs> Usok pala. May nagsisiga. May nagsisiga. May nagsisiga po. Ayan na, ang Bulkang Mayon. Umuusok na, bilis! Umuusok na ang Bulkang Mayon. Bilis! Dito na! Ang daming mga bulkan. Umuusok na. <laughs> Bilisan mo na. Ano to? Chiren, halika na! Hindi pa tayo sasakay doon pa pala. <laughs> Ano yung mga tanim dito, oh? Ang cute naman ng mga tanim. Videoin natin sila. Oh. <laughs> Ah, ito pala yung Barangay Gulayan. Ang ganda, oh. Ano po yan? Ah, pechay. Pechay kalabasa.
Kalabasa nga yun.
<laughs>
Uy!
Oh, let's go na.
Sino yan?
Si ate. <laughs> Si ate.
<laughs>
Halika na.
Nakaupo eh.
Ha?
Si Ate Pili.
Sige po. Ang daming kalabasa. Kalabasa daw at saka pechay. O, tayo na. Bilisan mo. <laughs> Bilisan mo. Saan tayo? Pumunta tayo sa Bulkang Mayon.
Han, yung tubigan mo na iwan doon.
Ayoko! May lava dun!
Ay, kunin na.
Yung tubigan mo, balikan niya na lang.
Pupunta tayo ng Daet mamaya, SM. Mapunta ako, sasama kayo.
Pag sumasapunta ka?
Oo. Alas 3, alas 2.
Ayoko! Dead end! Dead end!
Saan na tayo?
Dead end!
Saan na tayo ngayon?
Tatricycle lang tayo?
Oo.
Dead end yan!
Ay, di. Magbabas tayo.
Balik na kami ng dalawa lang
<laughs>
Dito ako, ma!
Dito.
Kinakatilan pa ako. <laughs> Pupunta tayo sa magandang tanawin. Tcharam!
Oo, oo!
Uy, yung paa mo.
Ah.
Probinsya!
<laughs> Seryoso?
Marunong na pala si Junjun mag-tricycle eh.
Any mo to?
<laughs> Smile naman dyan. Seryoso, seryoso naman.
Dito tayo sabi!
Wow! Ang ganda ng view!
Ganda ng view ng ano, mountain.
Ikot lang tayo.
Yeah! Ayun, dun tayo!
Ah.
Ikot lang tayo!
Init na.
<laughs> Walang tinulak ng bear!
Na po tayo! Nakarating na tayo sa Mansiyon. Uwi na! Pahinga, pahinga.